Lipad ng lipad lang mga kapatid, oh. Yan. And welcome back again kapatid. Ayan, uh, welcome back sa atin. Ayan, dito naman tayo kapatid. Uh, tagal na natin hindi nag-vlog, ngayon lang. Uh, ngayon nga kapatid, uh, dito ako ngayon sa aking loft. Ayan. Uh, ngayon nga kapatid, uh, ngayong araw, uh, pumunta nga yung leader natin dito sa Sogod, uh, San Pedro, S S L R P C. Ayan nga kapatid, uh, yun ang leader pumunta dito, nagsukat ng loft natin. Ayan, sinukatan na. Uh, ayun nga, nag-open loop ako. Pinalabas ko muna kasi yung loob, marami ng ano ipot nila. Ayan nga, lilinisan ko muna. At yun, at saka magpapa-snack na lang din ako at papasukin ko na lang din sila ngayon. Ayun nga kapatid, uh, umuwi na pala yung leader namin, si M K Lop yung pangalan ng loop niya kapatid. <laughs> Ayun nga, si Michael, Michael yung pangalan niya eh. Yun nga. Ah, uh, yun, umikot-ikot ng mga ibon ko ah. Ayun nga, bukas kapatid, uh, magpapalipad tayo bukas sa Sugod. Ayun nga, ipapalipad natin yung ilalaro natin na doon muna sa Sugod. First training ng ibon ko doon sa Sugod muna. Kasi sa Sunday kapatid, uh, mag-i-entry tayo. Training sa Baybay. Yun nga kapatid. Uh, yun nga, ipapakita ko na lang din sa inyo sa pag-entry natin sa station namin doon sa Sugod, San Pedro. Tatlo ang i-entry natin. Eh, tatlo ba o apat? <clears throat> Yun lang, nando doon. Sa Baybay, uh, papakawalan. <clears throat> Yun nga kapatid. Ayun nga kapatid, uh, maglilinis muna ako sa ating loft. Yan, nakikita nyo. Yung loft ko ito lang. Ayan nga kapatid, uh, maraming ipot. Ayan. Yung ano ko. Yan, yung kabila <clears throat> dito. Kunti lang ng kalinisan. Yan nga. Uh, yan. <clears throat> Ayun nga kapatid, yung loft kong isa. <clears throat> Kita nyo naman, wala na akong ibong, yung mga Bisaya na aking ibon. Yung maliliit, wala na. Tsaka yung tangkal dyan, eh, sinira ko na. Para wala nang dumapo dyan, dito na sila dada papasok. Yun nga, ang mga white ko nga kalapati, mga Bisaya kapatid, in-out ko na. Yun nga. Ayun nga kapatid, na yung ibon ko, nagliparan. Yan. Yan o. Naronda muna sila kasi nag-open loop muna ako kapatid para ano, ano yung ibon. <clears throat> Kay bukas kasi ah, papalipad tayo. Yan kulay white na yan, yan. At hahawa yung ibon, nitoy, nitoy kasi yan eh. I-out ko yan. Ayun nga kapatid. <clears throat> Nahawa yung ibon natin sa nitoy na yan ha. Yan, puti na yan, lumipad. I, i, bibigay ko yan sa aking ano, jowa. <clears throat> Ayun nga kapatid. Uh, yun. Wala na yung ano natin. Ah, Bisaya. Yan na yung ano natin. At ito ipapakita ko sa muna sa inyo kapatid yung breed.
Itatry natin to. Yan. Temporary muna yung kulungan ko. Kay Lance to, pinahiram sa akin. Yung panser sa Divisoria. Tsaka ito yung ano, si Familiar. Oh, si Familiar one yan. I-breed ko sila. <clears throat> Testingan natin yung kinalabasan ng anak nila. Ilaro natin kung ano ba ang performance. Yo, malakas lumipad yung iba. Yan yo. Galing ah. Iba natin, oh. Lipad ng lipad lang mga kapatid, oh. Yan, lima lang sila yan. Kasi yung isang kapatid nila, si P, si P four na balda. Si Boss one parang hindi lumipad ah. Ay, yung Boss one. Lumilipad. Ayun, lumipad na. Si Boss one yun kapatid. Tamad lumipad. Nakaka ano. Yan nga. Ayun kapatid, maglilinis muna ako ng loob. Ayan, welcome back again kapatid. Ayan, natapos na rin natin paglinis. Ayan. Nalinisan na natin yung loob. Ah, na, na kalinisan na rin. Yan nga. Ayun nga kapatid, pasensya na, mas mainit kasi dito eh. Umaraw na. Tanghaling tapat kasi tayo ngayon nakapag-vlog. Ayun nga kapatid, uh, yung tatlo hindi pa bumabalik. Ah, yung tatlo nandito. Yan nga kapatid, oh. Nakita nyo sa punuan. Ayan kapatid. Antayin na lang natin yun kung bumalik na. Yun nga, tagal na. Ilang ano na, ilang minuto na hindi pa sila bumabalik. Aywan ko saan sila namasyal. Tatlo yon sila. Ayan kapatid. Ah, yun nga. Ah, bukas kapatid, ah, pupunta nga tayo sa Sugod, magpapalipad ng ating ilalaro i-entry. Ah, pupunta tayo sa mga panser sa Sugod. Ayan nga kapatid, ah, magbibisita na rin tayo. Ayun nga, ah, yung update ko na lang kayo kapatid, ah, bukas. And ayun nga kapatid, ah, ayun nga, lalagyan na lang natin yung yung patukaan nila nasa loob na kapatid. Ah, linagay ko na. At lalagyan ko na rin ng patuka para pagbaba nila, pasok na rin sila. At yung tatlo kapatid, yun nga, para pagbaba nila, pasok na rin sila. At naglagay na rin ako ng water nila. Ah, binago ko na yung ano nila, tubig nila kapatid. Kaya maglalagay tayo ngayon ng ano nila kapatid. <clears throat> Pangtanghalian nila ngayon kapatid. Ang ipapakain ko sa kanila ngayon is yun nga, yung pang flyer. Ito lang, sikreto natin. Yan, kidlat kapatid. <laughs> Ayun nga kapatid, hindi pa ako napaglinis oh. Nilinisan ko pa to. Yan, marami pang kalat. Pero lilinisan natin din yan. <clears throat> Let's go. Pakainin na, lagyan na natin ng pagkain, patuka. Para mamaya pagbaba nila, makapag-snack na sila. Kunti lang, pang snack lang. Yan, kabila.
Ayan. Ito lang din. Ayan. Yung water nila, bago yan. Bagong lagay ko yan. Ayan, mga bago yan kapatid. Ayan. Bagong lagay ko yan. Itinapon ko na yung kahapon. Kasi ano na eh, pa, mapanis na mapanis na. Ayan nga. Ayan kapatid. Yung apat oh, <laughs> ito dito lang tumatambay. Yung tatlo nangawala, nawala na kapatid. <laughs> Iwan ko nasa na yun. Ayun kapatid, ah, puntahan natin yung breeder ko nasa bahay. Pakita ko sa inyo. Ayun nga. Eh, ayun nga kapatid, yung dalawang breeder natin nasa dito sa aming nasa malapit bahay namin. Ayan, ito nga yung sinasabi ko kapatid na breeder. Ilalaro natin yung mga anak nito. Sana mayroong makabili tayo ng club ring. Masingsingan natin yung mga anak nito. Kay Prede ka po nito kapatid. Eh, pinabreed niya sa akin. Yan nga. Yan nga. Testing. Ayun nga kapatid, ah, ayun nga yung mga ano natin pangati. Nasa labas lang. Yung isa, si Hulo at saka si Tapayan to kapatid. Ikinati nga natin to kapatid. Kasi hindi pa sumasalpok yung mga labuyo. Iwan ko lang ngayong Pebrero. Tatry natin yan. Update ko na lang kayo kapatid. At ayan kapatid, dito ko na. God bless sa lahat kapatid.